Undersecretary, the Presidential, the Palace Press Officer.
Good morning. Magandang umaga, Malacañang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa mga magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Bagong Pilipinas. In line with the Marcos administration's aim to provide decent and affordable housing to marginalized families, the Department of Human Settlements and Urban Development led the groundbreaking of the Makabagong San Juan Pambansang Pabahay Project, ang unang pabahay program sa San Juan City sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pamilyang Filipino o four P H program. Inaasahang makakapagbigay ito ng one thousand twenty-nine housing units na may sukat na twenty-five square meters. Panoorin po natin ito. Isa pa pong good news. Department of Agriculture ang alokasyon para sa vulnerable sector sa ilalim ng twenty-nine peso kada kilo na bigas na programa ng Administrasyong Marcos. Kasama sa maaaring bumili ng hanggang thirty kilo kada buwan ang mga senior citizen, persons with disability, solo parents at indigents. Maaari makabili ng mababang presyo ng bigas sa mga uh, kadiwa ng Pangulo Stores. At yan po ang mga good news natin sa araw nito. Maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
First question, Clay Pardilla, P T V four.
Good morning po, Usec. Usec, how will tripling N F A rice allocation for vulnerable sectors balance support for consumers and farmers, lalo na po in terms of warehouse decongestion ng N F A? Thank you.
By increasing the amount of um, rice that the vulnerable sectors can avail or can access from ten uh, kilos to thirty kilos, definitely po, yung, um, yung uh, stores, yung buffer stocks po ng N F A will be uh, released. So more space will be available for the uh, N F A to buy more uh, palays from the uh, farmers, especially during the harvest season po.
Next question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good morning po. Usec, uh, ano ba yung naging reason, <clears throat> excuse me, doon sa decision na pataasin yung uh, from ten kilos to thirty kilos yung monthly allocation para doon sa twenty-nine beneficiaries, P twenty-nine beneficiaries?
Ito po may kaugnayan, lalo-lalo po, sabi nga natin, eh, yung mga presyo po ng bigas, lalo po sa, sa world market, eh, tumataas po. So ito po ay tulong ng ating uh, pamahalaan para lalong-lalo na po doon sa mga vulnerable sectors katulad po ng mga senior citizen, indigents, para po sila naman po ay um, gumaan, no, ang kanilang pagbili at makakuha ng uh, supply po ng bigas para sa kanilang pamilya.
Uh, Usec, does the government has enough funds para dito sa program para masustain yung programa?
Meron po, inilaan po ang, uh, ang pamahalaan para po dyan, uh, five billion po para po dito sa programang ito.
And uh, uh, last point siguro doon sa subject, uh, Usec, uh, may plano ba ang government para mapalawak pa yung uh, programa doon sa, in terms of uh, beneficiaries, i-extend ba natin ito in the future?
Hanggat makakaya po ng ating pamahalaan, hindi po tayo titigil sa pagtulong po dito sa ating mga vulnerable sectors ng pamahalaan.
Thank you po, Usec.
Do you have questions on um, the good news? Next question, Anna Bajo, G M A News Online.
Uh, Good morning, Usec. Ma'am, may we just get your reaction on the recent pronouncement made by uh, Senator Imee Marcos that uh, by repeatedly invoking the executive privilege, it seems that the government witnesses are hiding essential facts doon po sa arrest ni former President Rodrigo Duterte?
Sana po malaman din po ni Senator Imee Marcos kung ano po bang ibig sabihin ng executive privilege. Ito naman po, eh, executive privilege po is a constitutional doctrine that allows the president and, and high-ranking uh, officials, executive officials, to withhold some uh, sensitive information. Uh, especially kung ito po ay uh, magkakaroon na po ng encroachment ng, uh, ng, ng isang branch over to another branch. Kasi ito pong executive privilege is rooted from the uh, separation of powers. So may mga pagkakataon po talaga, including po yung mga concerning issues concerning national security, diplomatic relations, military affairs, and internal deliberations within the executive branch. Hindi po ito dapat na isinapubliko. So magkakaroon po ito ng undue encroachment by one branch of the government over another. So wala po tayong itinatago. May mga pagkakataon lamang po na yung ibang mga napag-usapan ay hindi dapat isinapubliko.
Ma'am, doon sa kanyang preliminary findings, ngayon niya lang nilabas na sabi niya, it was found out that the Philippines had no legal obligations to arrest and turn over the former president to the I C C. And meron daw pong mga glaring violations, though hindi niya minention, doon sa rights ni uh, President Duterte, former President Duterte.
Ganyan po ang kanyang magiging opinion kung ang, ang kanyang mga nakausap ay ang mga Duterte supporters. Pero kung titignan po natin ang ibang mga experts, katulad po nila Justice Carpio, ah, ah, yeah, Justice Carpio, uh, Attorney Butuyan, at yung ibang uh, mga nagsasabi patungkol sa batas natin na R A nine eight five one, maiiba po ang kanyang uh, uh, tingin sa nasabing issue. And uh, sana po tignan niya rin po kung ano bang sinasabi natin. Wala tayong legal obligation, pero meron po tayong batas na sinasabi sa R A nine eight five one.
Ito may sinasabing prerogative na makipagtulungan sa in- uh, Interpol, but still, meron tayong commitment sa Interpol. But again, ang sumusunod lang, ang gobyerno ay sumusunod lamang sa R A nine eight five one.
Um, um, in relation to that, may we get uh, your reaction on Senator Imee officially withdrawing from the Alyansa? Uh, ano po yung naging reaction ni Presidente dito and what does it say about the relationship between the siblings, ma'am?
Sa ngayon po, siya naman po ang nagsabi na siya ay kumakalas na sa alyansa dahil lang sabi niya ay hindi yata pareho ang kanilang mga uh, adhikain, ang advokasya. Kung hindi po talaga nalilinya ang kanyang mga paniniwala sa paniniwala ng alyansa, mas maganda po siguro talaga na siya ay umalis dahil kung di niya papaniniwalaan ang mga programa ng alyansa, hindi po talaga magkakaroon ng magandang relationship. Pero lahat ng ito ay ipapaubaya natin sa campaign manager na si Congressman Toby Tiangco.
But ma'am, uh, does her statement show that there could be a deeper rift between the two siblings? Kasi ma'am, meron siyang binanggit ngayon na tinake against daw allegedly ni Presidente yung investigation niya sa pag-aresto kay Duterte.
Wala po tayong nadidinig na anumang salita mula sa Pangulo. Siya lamang po ang nagsasalita ng mga bagay-bagay na katulad ng ganyan. Um, siguro yan po yung kanyang pananaw. Pero sa Pangulo po, wala po tayong madidinig.
Thank you, ma'am.
Follow-up question, Pia Gutierrez, A B S C B N.
Um, nabanggit din po ni Senator Imee Marcos that tracing the timeline uh, of the events leading to, to the arrest, the administration only changed its tone from non-cooperation to cooperation with the I C C as the political relationship between the Dutertes and the Marcoses soured, or the, the Dutertes and the administration soured. Your, your comment on this one?
Basta po sa atin po, uh, nung ginawa po ito ng pamahalaan ng administrasyon, wala pong ibang sinunod kundi kung ano yung nasa batas at kung ano po yung obligasyon natin sa Interpol. Kung meron po siyang ibang pananaw, um, siguro personal niya pong pananaw yan. Kung meron siyang ibang naiimbestigahan, sabi nga po natin, maging patas ang kanyang pag-iimbestiga, imbestigahan din po niya, gawin niya rin pong resource person hanggat maaari, yung naniniwala sa ginawa ng administrasyon na isurrender ang dating Pangulong Duterte sa I C C.
So again, ma'am, it does it didn't have anything to do with the relationship between the Marcoses and the Dutertes, yung naging pag-arrest.
Wala po tayong pinepersonal dito. Kung ano lang po ang sinasabi ulit ng batas at kung ano yung nagiging obligasyon natin at magiging commitment natin sa Interpol, yun lamang po ang ating gagawin.